Gusto mo ba na siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At lahat naman tayo ay gusto natin na tayo lamang ang pakakaisipin nila. Kaya gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Napakadali lamang pong itong gawin at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka ng isang hiwa ng luya at ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo ang luya. Huwag po kayong mag-alala kung medyo mabasa po yung papel sa luya, wala pong problema. At pagkatapos, ilagay ito sa plastic o di kaya ziploc kung meron ka. At saka dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta, ilagay ito sa bulsa mo o di kaya sa bag mo, basta dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at paniguradong siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo. Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At itago itong ritual o dalhin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At kung sakaling gusto mo nang ihinto ang ritual at naging okay na kayo, ay pwede mo nang itapon ito. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko dahil isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.